Nanganak na naman?
Oo, yung payat na yun, nakita ko wala naman tiyan eh. Di ba buntis siya?
Ay, ay, ay!
Oo, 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 oo. <laughs> Basta may dumadaan, naglalakad, tinitingnan. Siguro sabi, bakit ito ang daming alagang pusa nitong aling ito rito? <laughs>
Diyan sa kabila, ano, dyan yung imported na pusa, no?
Oo, napakamahal yun. Libo yun.
Blue ang mata.
Mm, ganda, no? Lalo na kung nakatingin na ganyang gabi.
O lalo yung ano, yung babae, si Misha. Ang cute eh.
Mm.
Tapos yung isa, matapang si Snowball eh.
It, ito ang ganda ng mukha, oh. Oriental yung mukha, oh. Hmm? Nining! Nining! Come here. Come here. Hmm. Hi. Hmm. Ano ka naman? Chika, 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 chika. Hmm. Eh, nanggagalit, nagagalit, nagagalit.
Mm. <laughs>
Ang sarap kulitin eh. O, ikaw. Tatago.
Susunduin mo si Joren? Tapos na.
Nasusundo na po.
Mm.
Yee. Ganda, oh. Hining!
Diyan ang nanay, diyan ang nanay, Joy. Diyan ang nanay.